Pagkatapos ng kinatatakutang closed door interview ng mga kandidata ng Miss Universe 2022, agad na inamin ni Miss Philippines Celeste Cortesi kung ano nga ba ang mga tinanong sa kanya ng selection committee. Ayon kay Celeste, nag-focus umano ang committee sa laman ng kanyang bio na ipinasa sa Miss Universe. Sa makatuwid, tinanong nila siya tungkol sa mga tinutulungang charity, kagaya ng Save the Children Philippines, kung saan nagbibigay sila ng makakain sa mga batang kapuspalad upang maiwasan at mailayo sa pagiging malnourished. Natanong din si Celeste tungkol sa pangarap niyang maibalik na ang kanyang ina sa Pilipinas at mabilhan niya ito ng sariling bahay bago ito magretiro. Aminado si Celeste na kinakabahan siya sa closed door interview at hindi lang daw siya, kundi lahat ng mga kandidata. Ngunit tinatago lang nila ang kanilang mga kaba.
Not naman nakaka-nervyos. Not, that didn't make you nervous.
Everyone is nervous, but we hide it.
<laughs> How about you, Miss Lau?
Control.
Sobrang importante ng interview na ito dahil maliban sa preliminary competition, dito hinuhusgahan ng committee kung sino sa mga babae ang totoong may puso sa pagtulong sa kapwa, kung sino ang authentic at karapat-dapat ipasok sa top 16. Kaya isang maling salita lang na mababanggit ng kandidata, maaaring makasira sa buong laban niya sa korona ng Miss Universe. Sa tingin mo, sure ball na kaya na pasok sa top 16 si Celeste Cortesi? O mas makabubuting wag munang magpakampante? Put your comments below. At upang maging updated ka sa laban ni Celeste sa Miss Universe, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell.